Hi mga ka-SB. So today, dito kami sa Marikina and we're going to buy some Lola Helen Pansit.
Coming like a Hellcat.
Ito na nga mga kadikit, pauwi na rin kami nito pagkatapos namin magtinda sa Sports Fest. At bago kami umuwi ay nautusan muna kami ni Commander kasama ko ang aking TikTokers na bumili ng aming favorite na pansit dito. Somewhere in Marikina River lang to. So malapit lang siya doon mga kadikit. At ito nga, ang galing ng aking TikTokers. Parang kala mo totoo talaga. Oh ha, 360 chas. <laughs> Ayan, siya ang nagbibideo ngayon mga kadikit. At pupunta nga kami kay Lola Helen. Alright, chocolate.
Hi mga ka-SB. So today, dito kami sa Marikina and we're going to buy some Lola Helen Pansit. And that is my favorite. Namiss ko na ilechon kawali nila dun, bro. Bibili kami ngayon. Kami sa Marikina. Oh my God, it's my favorite. Ah, ayan, yan yung binili namin. So, we are all the way to Lola Helen store. So, ilang dekada na nga nakatayo yun, tay? Basta, so many years. Mas matanda pa sa akin. Di pa ako pinapanganak. Ano na yun? Ah, masarap kasi talaga yung Lola Helen nila na pansit. Lalo na yung lechon kawali at yung sabaw. Nakakadami ako ng rice din kapag ganun yung akin. Marikina City. Discipline, good taste, of excellence. Tatay, ano ba yan yung jogging court dyan? Pwede mag-jogging dyan?
Oh, Marikina Sports Club.
Ha? Ba't para may tao?
Eh, ano ata, nagganap.
Di ba may bayad na dyan? Ba't dati?
Meron din.
So traffic, come on. I want to buy some Lola Helen foods. I'm so hungry already.
Pwede na!
Oh my God, come on, come on. Guys, nandito na tayo. Sa Lola Helen. Oh my God. Lola Helen, I'm here. Lola Helen. Masarap patikim. My favorite, this is a favorite food. Anong pangalan ng favorite food? Lola Helen. Oh, may pasta lang. Magkano yung 35? Mahal naman na po. Ito yung billiard. May bayad ka? May bayad ba sa billiard? May bayad dyan tayo? Billiard! O, di ba may mga babae na din nagbi-billiard?
Hindi, wow.
May mga babae na rin na nagbi-billiard. Ano to ba? Yak. May nakita kami bar, tapos may mga babae sa labas.
Paano masabi?
Ew, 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 ew. Lola Helen, where are you? I'm coming. I will go buy some. Oh my God. Sino ba? May Lola Helen. Saan si Lola Helen? Lola Helen? Where are you?
Kaya ba today?
Umikot kami. <laughs> I love Marikina. Diba dyan yung riverbank tayo? Sa baba? Ayun yun, diba? We are here at Lola Helen. Uy, may only rice na din sila dito. Ito, Martin Lasal.
Lola Helen water washer. I wanted the washer. Mag-washer. Ano ba?
A few moments later.
At ito na nga mga kadikit, pauwi na kami ng aking tiktokers nito. So after how many years, eh nagtaas na rin ang pansit con lechon. So nasa halagang 210 pesos na siya. Parang dati lang, no? 110 lang siya, tapos umakyat ng 130, tapos 160, 190, ngayon 210. Pero sulit naman siya mga kadikit. Try nyo, baka pwede nyo rin itong maging option. Lola Helen, baka naman. Ayan, todo endorse tayo. Baka malay natin marinig ni Lola Helen to, no? Tapos supplyan tayo ng pansit every day. Oy, every day maging ano na tayo, endorser ng Lola Helen Panciteria. O, di ba? Sponsoran tayo. Maumay kaya kami nun. Pero sana hindi lang laging pansit, no? May iba't iba naman din silang pagkain doon. Minsan, nagda-dining kami. Ang huling dining namin doon mga kadikit, yung kumpleto pa ang family ko. Nandun pa ang tatay ko, nandun pa yung mama ko. Pero ngayon, wala na. Sad to say.